Matapos magbigay ng pahayag ni Barbie Forteza na hiwalay na sila ni Jak Roberto, kumalat ang mga screenshots ng Instagram post ni Jak na nagpakita siya ng video ng kanyang pagsalubong sa twenty twenty-five. Kasama niya sa post na iyon ang isang afam o dayuhan. Ang video ay kuha mula sa isang countdown concert party na dinaluhan ni Jak kung saan tampok ang mga kilalang personalidad tulad ni Mister Pure Energy Gary Valenciano, ang kanyang anak na si Gab Valenciano, at ang girl group na Bini. Ipinost ni Jak ang kanyang experience sa party at ipinakita ang ilan sa mga highlights ng gabi. Subalit, ang isang bahagi ng video ay agad pinansin ng mga netizens. Isang screenshot ang kumalat kung saan makikita ang isang afam na niyakap si Jak pagkatapos ng countdown. Ang hindi inaasahang pagkakasama ng afam sa kanyang post ay agad na inusisa ng mga netizens at naging paksa ng mga usapan online. Agad itong kinuha at isinapubliko ng ilang social media pages, kabilang na ang isang page na tinatawag na Siargao Secret. Sa kanilang post, inilagay nila ang caption na "What if" at sumunod ang pag-comment na "Jak Roberto having fun with afam during New Year's Eve countdown party in Makati." Ang post na ito ay agad nag-viral at nagdulot ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens. Marami sa kanila ang nagbigay ng opinyon na baka hindi naman seryoso ang ibig iparating ng post at maaari lamang itong isang simpleng yakap ng magkaibigan. Ngunit, mayroon ding mga nagbigay ng pansin sa kung paano naging pakiramdam ng mga tao patungkol sa relasyon ni Jak at Barbie, at kung ano ang magiging epekto ng mga ganitong uri ng post sa kanilang dalawa. Dahil sa mga kaganapan, maraming haka-haka ang kumalat at mas maraming tao ang nagsimula ng mag-isip tungkol sa tunay na estado ng relasyon ni Jak at Barbie. Sa kabila ng mga spekulasyon, hindi pa rin nagbibigay ng pahayag si Jak o ang kanyang kampo tungkol sa mga kumakalat na isyu. Marami rin ang nagsabi na ang mga ganitong post at mga larawan na ipinapakita ng mga kilalang personalidad ay madalas na inaabuso para pag-usapan at magbigay ng hindi pagkakaunawaan. May mga nagsasabi na hindi na ito dapat pagtuunan ng pansin at ang mga isyong ito ay kailangang linawin ng mga involved na tao upang hindi lumala ang mga haka-haka. Tinutukoy ng ilang netizens na mahirap magbigay ng pahayag based lamang sa mga kuhang litrato at video, kaya't maganda raw na maghintay ng tamang oras at pagkakataon upang makuha ang tamang konteksto at paliwanag mula sa mga taong may kinalaman sa issue. Gayunpaman, ang mga intriga at speculations ay patuloy na magiging bahagi ng social media hangga't walang direktang sagot na ibinibigay mula sa mga concerned na tao. Ano ang sa inyo sa balitang ito?